Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, ito ang orasyon sa pagpapabilis ng paggaling sa sariling karamdaman. Magagamit niyo ito, mga kaagimat, sa kumbate espiritual. After mo manggamot, ihip sa tubig at ipainom sa pasyente. Pero kung sa sarili mo naman gagamitin, ihip ito sa tubig, mga kaagimat. Tapos iinumin mo. Pero kailangan muna nitong magdasal ka araw-araw sa Diyos para ito ay gagana. Kasi kung wala kang dasal, hindi ka madasalin sa Diyos, tapos usalin mo lang siya, hindi ito eepekto. Ipapakita ko, mga kagimat, yung link paano magdasal sa Diyos. I-search nyo lang to, mga kagimat, espesyal na orasyon para mapaandar ang lahat ng mga orasyon. Pwede nyo itong hanapin sa YouTube channel ko, mga kagimat. Makikita nyo to. Once na ma-search nyo yan, makikita mo yung thumbnails, mga orasyon. Tinuro ko dyan ang proper way paggamit. Bago ka mag-usal ng orasyon na to, gamitin mo muna yon. Tapos, uusalin mo ang orasyon sa pagpapabilis ng paggaling sa sariling karamdaman. Alok ricam rembiklamit jaljalrum embruam tutaram dersiolesi rafa. Uulitin ko, mga kagimat, para makuha ninyo ang tamang pronunciation. Alok ricam rembiklamit. Itong jaljal room, mga kagimat, pwede itong halhal room or yalyal room. Nung unang panahon kasi, wala pang letter J na alphabet sa Latin. Y ang pag-pronounce niyan. First Spanish, H. Alam ko namang maririnig din yan ng Diyos kasi all-knowing God siya at alam niya kung ano yung binigkas mo. Pero nung unang panahon, wala pa talagang letter J. Tapos Embruam, Tutaram, Dersiolesi Rafa. So yan, mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kaagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.